Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, itinuturing na isang magandang pagkakataon ng kampo ng gambling tycoon na si Atong Ang ang mga kasong isinampa laban sa kanya ng mga kaanak ng mga nawawalang sabungero. Ayon sa abogado ni Ang na si Attorney Gabriel Villarreal, welcome sa kanila ang mga kasong yan. Ito na umanong paraan upang maipaglaban niya at patunayan na inosente ang kanyang kliyente at wala raw katotohanan ang paratang ng mga whistleblower, lalong-lalo na itong si alias Totoy. Kaugnay nito, nagbabala umano si Ang laban ho sa mga testimonya ni alias Totoy na puno umano ng butas at walang sapat na batayan. Samantala, hinihimok naman ng abogado ang publiko na pag-isipan ang biglaang paglutang bilang testigo nitong si alias Totoy. Kung maaalala, noong nakaraang linggo ay sinampahan ng kasong murder at illegal detention si Ang na itinuturing na mastermind sa pagkawala ng mga sabongero.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Drive Max Herbal Capsule. Lalaking angat, tumatagal.